So ngayon nga pala ay may program nga pala ang senior high school sa baba. And yung mga classmate ko nga pala sila Gases, kami, kaming tatlo. Sila lang pala dalawa. Ano kasi naghanap sila dyan ng mga shorty, ay, mga di-loyal. Yun naghanap yan sila dalawa. Pero wala daw sila mahanap. Tas yun, nagtuturuan sila. Hindi ko alam kung ano tinuturo nila. Pero yan, yan, nung recess, hindi, hindi lang kasi yan recess eh. Simula first subject yata or second subject, may ganyan na dyan sa baba.
Forever young, I wanna be forever young.
Eh. Pinagtripan yung ano ko, buhok ko. Regina, pinagtripan.
Maangas nga yung parang braids.
Ha?
Braids. Parang braids.
Braids talaga yan, tangik.
Okay, mag maangas nga yung braids. Pag curly ka.
Curly ako.
Ano to? Ano yan? Ano yan?
Curly buhok ko.
Anong buhok yan? Pongkan. Unicorn.
<laughs> Akin braids. Tapos ito nga pala, oh, pinag-tritripan nga pala ang aking buhok. Oy!
Gets ko na. Hindi
Pakita mo nga sa'yo! <laughs>
Corno, ay ano yan pala, braids yan oh.
Pati nga.
Bang!
Eh, angas! Di sa kayo.
Pwede na ako, pwede na ako sa ano.
Anong tali yan? Anong tali yan? Anong tali yan?
Magulo yan.
Double braids.
Double bridge. Double bridge.
<laughs> Larger na oh. Biggest boy.
Bang!
Tangik ang pangit!
Pre, sinabi ko ba maganda?
Ah, tapos ayan nga pala, nagpapatali lang kami. Wala kami, wala kami magawa eh. Tapos ay duwagdag nga pala na dalawa. Yan dalawang yan, hindi nila alam magganyan. Pero, alam nila, pero hindi nila alam yung agang anit, ganun. Mga pinagpapraktisan oh. Yung ulo ko.
Papatali ka.
Ah, aray. Ito dalawa oh. Pinagpapraktisan yung ulo ko. Ah, sakit ah.
Papaturo din ako.
Kaya nga, ba't yung pinagpapraktisan yung ulo ko? Ah.
Papatali ka daw eh. Tama, di ba?
Aray, aray. Gina, masakit yun sa'yo.
Kasi, dikit alit nga, di ba?
Ba't yung sa'yo ang pangit? Ito maganda.
Kapal mo.
Ah, aray. So ano, yan dalawang yan, nagpa-practice, pero yan yung nasa kaliwa, si Gina. Marunong talaga siya. Yung dalawa lang talaga, pinagpa-practicean yung buko. So yun na, ganito na lang. Bye-bye!